So ito ang pila ngayon guys dito sa Diwata Pares Overload. So dati maraming kotse dito nakapila pero ngayon is wala na kasi hinuhuli. Si Encanto naman dati pag ganitong oras nandiyan si Encanto Pares Overload pero ngayon wala, is parang hinuhuli din kasi siya. Yan. So ngayon ito ang pila. So update nga pala, no, update pala, no. Ang dating 100 Pares Overload ngayon is 120 na siya. Nadagdagan ng 20 pesos. So ayan, ayan ang pila ngayon. Kanina naka-live ako pero may na signal yan. So ayan, oh. Okay naman yung sabaw kasi may apoy na ano, merong apoy sa kalan kaya mainit, naho-hold yung init. Ayan, may apoy sa ano, so ibig sabihin yung init niya is na-maintain yung init. Ayan, kasi parang nakaraan silip ko parang wala. Pero dito kita pala na may apoy pala, kaya na-maintain yung init niya. So ayan, oh, extra rice si kuya. Diba? So 120 na siya. So nandito ako ngayon para maki-update. Tara, pasok tayo sa loob. Kasi nga sabi nga ni Diwata, parang dumaan sa feed ko na magdadagdag siya ng price. So yun na nga. Ang dating 100 pesos na Pares Overload is now ay 120. 120 na siya. So ayan. Kung kakain kayo dito nakamotor, may sasakyan. Siyempre meron tayong ticket dyan. Hindi natin man alam kung magkano ticket na. So ayan. So siyempre i-confirm pa rin natin kung magkano na nga ba talaga ang price ng ano, ang prices. So ayan ang pila, ayan. Ito yung pila, ito yung mga kumakain. So ayan. 120 na siya ngayon. So ayan, ang dating 100 ngayon 120. Lumipas na ang 100. Ba okay yung chicken nila, may gravy na siya oh. Dati wala eh. May gravy na siya. So yung sabaw. Ito yung sabaw ni Kuya. So tanong natin si Kuya. Kaya magkano na yung pares? 120 na ang pares. So yan, 120 na. So okay naman guys, di naman daming taba guys, oh. Daming taba niyan. <laughs> Yung kalan okay naman siya, may apoy. Para na may maintain yung init. Nakikita nyo may apoy naman.
Oh, ayan pala eh. Oh, ayan na pala oh. Ayan na pala guys, oh, ayan oh. Oh, ha.
Yung drinks mo,
Oh, ayan ang menu. Main over, oh ha. So, Diwata Pares Overload menu, Pares Bagnet Overload 120, Pares Mami. Ah, may Mami na. Andres 130. Ah, mas mahal yung Mami, no? Pares Bulalo 200, Barbecue 100. So, ayan ang ating update ngayon. From 100 pares, naging 120.